Uy. Ayan ang target. Ganda ng ilaw. Oh, no slime. Charot. <laughs> Okay. <laughs> Hello po ulit mga kasangla. Raven Marcia, ang inyo pong pambansang sanglaero. Nabulol pa ako ulit. Raven Marcia, ang inyo pong pambansang sanglaero. At very excited po ako ngayon dahil syempre episode 4 na ng ating Pawnobela. At syempre, magta-try tayo ulit magsangla ng mga alahas. Ano ba yung susubukan nating sagutin ngayon? Kung naaalala nyo, yan yung mga yan. Yan. Kung naaalala nyo yung mga yan, itatry natin silang patignan or ipa-appraise sa sanglaan, no? Kung may epekto ba, kung nasasangla ba yung mga alahas na nasira na at ipapa-repair, at kung may epekto ba yung halaga ng sangla, no? Okay, so saan natin yan isasangla? Siyempre, pipili lang tayo ng isang kilala na na sanglaan. Bakit? Kasi kapag ang tinry natin ay yung medyo hindi pa kakaunti lang yung branch ng sanglaan, mahirap hanapin. Eh syempre, dapat doon tayo sa marami ng branch na sanglaan mag-try para mula buong Pilipinas, buong mundo ay makaka-relate o makaka-charito sa buong mundo, no? Buong Pilipinas ay makakakita ng ganong sanglaan at yung magiging sagot sa kanila ng appraiser doon sa sanglaan na yon ay hawig or hindi nalalayo doon sa magiging result ng experiment natin ngayon. Okay, so excited na ako.
Samahan niyo ko, tara! Yes!
Ayan, so mga kasangla, ito yung unang i-ano natin, unang itatry natin isangla. Actually, isasanla ko talaga siya. Tutuluyan ko talaga to na isangla. Well, hindi naman to nasira, hindi naman to ni-repair, pero tignan nyo ang itsura.
Charang. O, diba? Kuping-kuping siya. So, singsing yan. 18 karat. Kuping-kuping. Kasi na ano ko lang din naman to, na bili ko lang din naman to sa subasta, no? So, ayan. Titignan natin kung nagbago ba ang syempre, ano, sasabihin ko din sa inyo yung magiging, yung price niya ng original kong pagkakabili. Okay. Mamaya, i-compare natin doon sa pagkaka-appraise. Lahat ng mga alahas na ipapakita ko sa inyo, sasabihin ko yung kung magkano ko nabili at kung magkano na siya ina-appraise ngayon. Okay. Reminder, mga kasangla, yung mga susunod na ipapakita ko sa inyo ay mga nasira na at pina-repair natin. Okay, this is the first. Yan.
At ito yung pangalawa, mga kasangla. So, ito yung putol-putol na alahas noon. Ayan. So, hindi ko talaga makita kung nasaan yung ano niya eh. Sorry. Yan o. Ay, gumalaw. So, hindi naman halata. Ayan o. Yan. Yan. Teka, ilalapit ko pa para mas maganda. Mas maganda ang laban, charis. Ayan o. So, titingnan din natin kung mahahalata ng appraiser kung ni-repair ba to o hindi. Kasi magaling nga si goldsmith natin. So, this is the second one. Next ay... Asan na ba yun? Ah, ito mga kasangla. Ano to? Hindi ko to doon sa ating goldsmith na ipa-repair. And yes, halata yung <laughs> pagkakaano nito. Ah, by the way, mga kasangla, yung kwintas kanina 18 karat yon ha. Eto, ayan. Eto, 24 karat tong Buddha. Tapos yung pinakakwintas niya ay 18 karat din. Yan. So, ito mga kasangla, halata yung pagkaka-repair nito. Teka, asan na ba yun? Ito, oh. Ayan, nangitim siya. So, titignan natin kung may epekto ba yung pangingitim na yan. Dahil halata siyang na, ano, halata siyang na-repair, no? Yan. Ito naman, yung huli, asan na ba yun? Ayun. Ito si, yung rope chain. Ito yung kay ate. Yan. Hanggang ngayon mga kasangla, hindi ko pa rin nakikita kung nasaan yung repair nito. Pero magagaling ang mata ng ating appraiser. So, titignan natin kung makikita nila. Yan. Dinadahan-dahan ko mga kasangla kasi gusto ko makita din ninyo. Tapos, i-screenshot nyo, bilugan nyo kung nasaan yung repair. Pero parang nakita ko. Teka, ulit nga. Ulit ah, ulit, ulit, ulit. Oh, ayan na. Eh, ito ba? Hindi eh. <laughs> Asan ba? Ayan, mga kasangla. Yan. So, tara mga kasangla. Samahan niyo na ako. Let's go!
Ayan, nag-tricycle na po ako mga kasangla para mabilis. Para hindi tayo masarahan. Ito po si Kuyang driver. Ayan.
Ayan. Ayan, nandito na ako ngayon sa lugar. Hanapin natin ang target. Uy.
Ayan ang target.
Ha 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 ha. Ayan na siya.
Tara na mga kasangla.
So, ayan mga kasangla. So, positive ang naging sagot. Maganda yung naging lakad natin dahil yes, nasasangla siya. So, maraming maraming salamat sa Palawan kasi nagtatanggap sila ng mga ganitong uri ng alahas na may kuping-kuping tsaka may yung ni-repair na. So, very good. Eh, magkano yung mga naging sanla at tsaka nagkaroon ba ng effect yung dahil kuping-kuping o yung may deformity at tsaka dahil may mga nahinang na, may part na nahinang doon sa mga alahas, nagkaroon ba ng epekto doon sa pagkakasangla? Kasi doon sa una nating tanong na kung nasasangla ba, oo, nasasangla. Tama. Based doon sa naging experience ko dito kay Palawan, ha. Pero I'm not saying na ito yung sa lahat ng sanglaan at sa lahat ng branch ay same ang magiging sagot. Ang dinidiscuss ko lang naman ay yung na-experience ko. Pero feeling ko, kapag nagtanggap ang isang branch ng sanglaan, lahat naman sila magtatanggap eh. Depende na lang kay appraiser kung magkano yung ibibigay tsaka kung magkano nila ituturing. So, eto na nga. Pinakita ko muna, syempre pumila ako doon. Kwento muna, no? Sandali. Pumila ako doon. Tapos sabi nung appraiser, kung isasangla ko na nga ba, ang una kong ibinigay is the singsing, no? Sabi ko, o sige, ito talaga isasangla ko na. Tapos inuri-uri niya, tinignan-tignan niya, syempre medyo kinaskas niya ng konti, tapos tinignan-tignan niya. Sinabi niya sa akin na, ay naku sir, may mga deformity na nga, may mga kuping-kuping na nga. Pero sabi ko, okay lang naman siguro dahil, di ba yung gramo naman ang sinusukat natin dyan, tsaka kung ilang karat. Ang sabi niya, sa kanila daw, sa policy daw nila ngayon, magmamatter yung itsura nung alahas, no? So sabi niya, kung parang mukhang bago o walang mga issue yung alahas mo, mabibigyan nila ng special rate. Pero dahil may mga deformity nga, pinakita ko naman sa inyo kanina. Ngayon hindi ko na maipapakita kasi sinanla ko na nga siya. <laughs> Pero maganda nga. Ayun, kung may mga gano'n na nga, may mga deformity, regular rate lang ang mabibigay. So, di sige, pinauri ko na. Di ang sabi sa akin nung appraiser, nasa 4.4 grams yung alahas. So, sabi niya, eto na. Sabi niya, kung walang kuping, no? Matuturingan niya ng 14,500. Ang laki, no? So, 4.4 grams, tapos maituturing na 14,500 kung walang mga kuping-kuping o walang mga deformity. Pero dahil meron, sabi niya, nagmatter nga yun, naging 12,700 yung turing. Pero carry lang, di ba? Kasi ang pagkakabili ko doon, 12,000 lang. <laughs> So, okay lang. So, tubo pa rin. Kasi subasta ko lang din naman nabili yun. So, ayun, tubo pa rin siya. Ayun. Oh. So, masasabi ko bang nalugi ako? Hindi. Masasabi ko bang natalo ako dun sa appraise niya? Lalong hindi. Kasi tubo pa rin ako ng 700.
Kaya mas maganda, walang kuping yung i-aano natin. Itawag dito, isasangla natin. Ha. So, ang ganda nun. Magkano bang diferensya nito? Teka lang, computin ko nga. So, 14,500 and 12,700. O, nasa 180 naman yung diferensya. Pero carry lang. Kasi, versus dun sa pagkakabili ko, 12,000, eh, 12,700 ko siya nasangla, tubo pa rin ako ng 700. So, hindi pa rin ako nalugi. Kahit na nakuping-kuping ko na siya. Yan ang sinasabi ko sa inyo, mga kasangla, pagdating sa ginto. Kahit na yung may deformity, kahit na, syempre, sing-sing yun eh. So, pag naihahawak-hawak nyo sa mga matitigas na bagay, so, pwedeng ma-deform-deform yung ganitong part, pero still, good investment pa rin. Hindi pa rin kayo lugi. So, yan ang ano natin sa ginto. Ngayon, tignan naman natin yung sa mga, tawag dito, mga kwintas. So, actually, nung sinabi ko, inamin ko naman sa kanya na meron pa rin akong mga ipapa-appraise sa inyo bukod dun sa singsing na talagang sinanla ko. Etong mga ibang alahas ay, papatignan ko lang, papa-appraise ko lang. Pumayag naman sila at libre lang naman ang pa-appraise. So, tuloy-tuloy natin yung kwento. Nung una, ina-appraise nila, isa lang yung, tawag dito, <laughs> yung kwintas na nahalata nila na may repair, na may hinang. Yung si ito. Etong, pangalan nito, asan na ba yun? Eto. Ay! Sobrang nipis kasi. Eto, yan. Ayan. Siya yan. So, eto yung part na may hinang eh. Asan ba yun? Eto. Ay, ma-focus. Eto pala. Itong dark na ito. Well, kanina naman mga kasangla, na ipakita ko naman na sa inyo yan, ano? So, halata nyo naman kung saan yung part na may hinang. So, dito, halata nila. Oh, by the way, hindi ko ito, <laughs> hindi ito sa Arts Jewelry Shop ni repair. So, sa ibang repair shop. So, yan yung sinasabi ko mga kasangla kasi iba talaga ang Arts Jewelry Shop. Arts Jewelry Shop, baka naman. Okay. So, magkano yung pagkakasangla dito? Yan. Doon sa, pinangalanan ko siyang Buddha. So, sabi nung appraiser, nasa 0.4 grams. No, 0.4 grams. So, kung wala siyang repair, kung maayos siya, ang magiging turing sa kanya ay 1,200. Pero dahil meron siyang repair, naging 900 ang turing. So, yun, mga kasangla. Eh, lugi pa tayo doon? Hindi. Kung halimbawang tinuluyan ko siyang maano, kung ito, kung halimbawang tinuluyan ko to na isang la, hindi ako lugi dyan. Bakit? Kasi, 900 ko lang naman din to nabili. <laughs> At, Putol to nung nabili ko. <laughs> So, oo, kasi may nangailangan lang na kaibigan. So, binenta na lang niya sa akin to. So, kahit putol, binili ko. Para hindi naman sayang at saka para hindi na rin siya mamroblema. So, 900 <laughs> pesos ko to nabili. Pero medyo matagal naman na. So, ayun. So, kung halimbawang sa Arts Jewelry Shop ko ito napahinang, walang ganyan, no? Walang, hindi mahahalata tong part na to. So, 1, 2 ang kanyang presyo dapat. 1, 2, no? O, yun. Uy, nakakailang banggit na ako sa Arts Jewelry Shop, ha? Baka naman, ha? Kuya Art, Ate Loisa. Okay, next natin. Ito nakakatuwa ito at saka yung rope chain kanina. Hindi nila nahalata na ni-repair to. In fairness, in fairness. Hindi nila nahalata na ni-repair to at ito. At dahil manipis sila, yan. Dahil manipis sila, konti lang, ang ginawa nga lang dito, ano eh, hindi na nga to kinaskas eh. Basta diniretso na lang, pinatakan na lang ng acid. Ganun lang ginawa nila. Kasi hindi nila kinaskas kasi nga baka maputol. Yon. Ito medyo kinaskas ng konti kasi medyo makapal naman to. Pero parehas pasado. Nung tinimbang nila at saka kinaskas nila at wala silang sinasabi, na wala silang comment. Ginanyan-ganyan nila. In-inspection naman nila eh. In fairness sa kanila, in-inspection nilang ganyan, in-inspection nilang ganyan, ginanyan-ganyan nila. Tapos ano, wala silang sinasabi sa akin na kahit anuman. Tapos binigyan na nila ng presyo. Yon. So ako na yung hindi nakatiis, mga kasangla. Kasi syempre parang, ano, hahayaan ko lang ba na maging, nabigyan nila ng presyo? Although hindi ko naman tutuluyang isangla, ipinapa-appraise ko lang naman. Pero kapag hinayaan ko sila na maniwala, kasi hindi nila napansin yung repair. So kung hahayaan ko sila na maniwala, eh, baliwala yung ating experiment. Hindi ko masasabi sa inyo kung ano yung dapat nating makuhang information, no? So sinabi ko na, sabi ko, actually kuya, ano, hininang na din yan. Tapos, tsaka lang niya, ano, ginanyang-ganyan. At tsaka lang niya ginamitan ng ganun-ganon. Pero hindi pa <laughs> rin niya nahalata kung nasaan. Kasi nga ang galing. O siguro, tawag dito, hindi na lang niya napansin, parang ganun. Pero yun, hindi nahalata, hindi napansin. O ganun nga yun. Pero tinake niya yung sinabi ko, tinake niya yung words ko na hininang na to. Yun, kasi, sinabi ko sa kanila na, ano, na ayokong ang maging result ay yung hindi totoo. So gusto ko ang result ay totoo. Yan. So magkano nga? Ang haba-haba na ng sinabi ko, ang haba-haba na. O sige. <laughs> So ito. Yan. So dito sa cross, tinimbang nila nasa 0.3 grams. Kung ito ay walang hinang, tuturing nila na 900. 900. Yan. Dahil may hinang, dahil inamin ko nga na ni-repair na to, 700 na lang. Yan. Lugi ba ako? Hindi. Hindi lugi. Kasi 0.3 grams lang to. Mura lang naman to. O, diba?
Ayun. O, dito na tayo. Ito lalo, talagang hindi nila napansin. Kahit ginanyan nila, oh. Yung para mararamdaman ng kamay mo kung saan yung part na hininang, hindi nila napansin. Inamin ko lang. <laughs> So, yun. So, yun. So, ang naging, ay, teka lang, ba't ko ba inilapag? Teka nga. So, ang naging turing dito, mga kasangla, ang naging turing dito, sa rope chain, kung walang hinang, 1.8. 1.8 dapat. Ay, by the way, this is 0.6 grams, no? 1.8. Pero dahil may hinang, 1.4. Nasa 1.4. So, ayun mga kasangla. So, bakit ko sinabi? Eh, syempre, honesty is the best policy. Ayoko namang manloko, no? Ayoko namang porke hindi nahahalata ng appraiser, eh, sasamantalahin ko. Pangit naman yon. Sanglaero ako, hindi ako manggagancho, mga kasangla. Diba? O, ayan. Medyo nagpalit ako ng ilaw, mga kasangla, kasi parang ang sakit sa mata ng <laughs> ilaw ko kanina. <laughs> Parang medyo nahilo ko. So, ayun. So, ano ang conclusion natin, mga kasangla? So, ang conclusion natin ay yes, nasasangla pa rin yung mga alahas na may hinang o yung mga alahas na nirepair na at yung mga alahas na may issue o yung mga kuping-kuping, mga may deformities. However, may effect talaga siya. No? May epekto talaga siya. Medyo bumababa talaga siya. So, ano ang maipapayo natin? Number one, ingatan talaga yung mga alahas. Kahit sabihin kasi na tinatanggap pa rin siya ng mga sanglaan, ay nababawasan pa rin yung kanyang value. No? As of the moment. Pero paglipas ng panahon, tataas pa rin yun kasi susunod pa rin naman yan sa presyo ng ginto eh, kahit sabihin may hinang eh. O, isang patunay, di ba nga yung kwintas na Buddha yung necklace, 900 lang siya tinuring, eh 900 ko lang din naman siya nabili. O, no? So, tapos kung wala siyang hinang o kung maayos ang pagkakahinang niya, 1,2 siya. O, di ba? Di ba? So, yon. Isa pang maipapayo natin, syempre, humanap kayo ng repair shop na magaling. <laughs> Well, unang-una, yung ganda ng alahas ninyo ay mapapangalagaan at saka hindi mahahalata talaga yung inyong alahas kung nahinang na o hindi. Ngayon, kung talagang kailangan nyo ng medyo mas mataas na appraise, eh, medyo mas mataas yung maibibigay sa inyo, ganon. Pero kung ako tatanungin, ano ha, ako lang naman to, well, it's up to you. Honesty is the best policy kasi talaga sa akin. So, kahit na hindi nila nahalata, o kahit hindi nila mahahalata, sasabihin ko talaga kung nahinang na o hindi. Ngayon, nasa sa kanila na yon kung ibibigay nila ng mas mataas na rate or medyo mas mababang rate, no? Pero alam ko naman pagka ganyan, mga suki nyo na halimbawa yung mga sanglaan, o di kaya kilala talaga kayo ng mga appraiser, hindi naman nila binababa yung presyo masyado eh. Gano'n naman sila eh, mababait naman yung mga yan eh, no? So ayun mga kasangla, at nasagot na naman ang isa sa ating mga katanungan. At kung marami pa kayong mga gustong alamin o gustong malaman tungkol sa mga pagsasangla, i-comment down below nyo na lang yan. At bago nyo naman tapusin ang ating video na ito, eh, Pindutin nyo naman yung subscription MMM dyan. Mag-subscribe naman kayo sa akin. Pati yung bell, pindutin nyo naman dyan sa baba para maging updated kayo sa mga susunod pang video. At lahat ng mga issue ng alahas at sa pagsasangla ay aalamin natin at sasagutin natin yan sa pamamagitan ko. Tutulungan ko kayo. Aalamin ko lahat yan para sa inyo. Syempre, dahil sanglaero ako. Yes! Bye-bye! <laughs>